Hi everyone! So today, isi-share ko kung makukuha mo pa ba ang sahod mo sa Facebook kapag nagkaroon ka ng violations. So, depende sa violations, guys. So, kapag ang violation mo ay um, limited originality of content, ay makukuha mo pa. Makukuha mo pa ang sahod mo since kasi ako naranasan ko magkaroon ng violation sa in-stream ads ko. Tapos yung violation ko is limited originality of content. Nakukuha ko pa, nakuha ko pa yung sahod ko. Pero, nung nagkaroon ulit ako ng violation na um, flag for behavior or content that goes against Facebook policies, so ayun, hindi ko na nakuha yung sahod ko sa Facebook. And hindi lang din siya ninety days. Kasi yung violation ko na limited originality of content, ninety days lang, nawala na yung violation ko. Bumalik na yung monetization ko. Pero yung flag for behavior is grabe. Grabe ang, pag meron ka niyan, grabe yan na violation na makukuha mo kasi hindi mo alam kung kailan ibabalik ang monetization mo and hindi mo makukuha ang sahod mo. Kaya beware guys kung seryoso ka sa pag-content mo sa Facebook. Make sure na maiiwasan mo ang violation na flag for behavior or content that goes against Facebook policies. So, yun lang. So, sana meron kayong natutunan sa video to. See you on my next video. Bye-bye!